Hello po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Dimple Alcones na nagmula po sa Batangas, ang naatasan upang magbahagi po ng salita ng Panginoon ngayong araw. At ako po ay nagagalak na muli po ako ay narito upang maibahagi ko po o mai- masabi ko po sa inyo kung gaano po kabuti at kadakila ng ating Panginoon. Tunay nga ang ating Panginoon po ay awesome, amazing, at siya po ay walang katulad sa lahat. Tayo po ngayon ay nasa twenty-nine na yugto na po ng ating C L F forty day Prayer and Fasting for the Nation. Ayan po, bago po tayo magsimula at pagbulay-bulayan ang salita ng Panginoon, tayo po muna ay manalangin. Panginoon, pinupuri ka po namin, sinasamba at dinadakila. Maraming salamat po sa araw na ibinigay niyo po sa aming lahat. Tunay nga, Panginoon, na ikay tapat sa bawat isa. Pinapakita at pinaparamdam sa amin na kayo ang Diyos na kayang gumawa ng lahat, kayang kontrolin ang lahat. Kaya Lord God, tinataas namin sa iyo, Panginoon, ang araw na ito, Panginoon. Ako na magbabahagi ng iyong salita ay itago mo sa iyong likuran, Panginoon, at hayaan na kayo ang makitang mabuti at dakila, Panginoon. Panginoon, patawarin niyo po kami sa aming nagawang kasalanan. Lihim man po o lantad, sinadya man po namin o hindi, patawarin niyo po kami. Panginoon, maraming salamat sa biyaya na aming natatanggap, Panginoon, sa araw-araw. Higit, Panginoon, sa buhay na ipinagkaloob niyo po sa amin. Maraming maraming salamat, Panginoon. Sa iyo lang po namin itinataas ang papuri at pagsamba at pagdakila, Panginoon, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Sige po, uh, ngayon pong araw na ito, ang ating pong pagbubulay-bulayan ay makikita sa John three verse three. Sabay-sabay po tayo makibukas. Sabi po rito, sumagot si Jesus, tandaan mo ang sinasabi kong ito, malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. Amen po. Ito po ay napakagandang mensahe na kailangan pong maintindihan at maunawaan ng lahat. Kasi po, Jesus explains po in this verse that a person cannot be redeemed unless they are born again. So the Greek phrase, um, also means that uh, born from above, because Nicodemus doesn't fully understand po yung sinabi ni Jesus dito na Uh, tandaan ninyo, sinasabi kong ito, malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. Dahil po nung sumagot, nung pagkatapos pong sinabi ito ni Jesus, ay halata po sa sagot ni Nicodemus na hindi niya po naunawaan ng lubos ang sinabi niya, ang sinabi ni Jesus. At kumbaga po sa ating henerasyon, parang uh, namiloso po si Nicodemus. Kasi po ang sabi po ni Nicodemus ay, paano maipapanganak pang muli ang isang tao? Ay kung matanda na daw, makakapasok pa ba daw siya sa sinapupunan ng kanyang ina para muling ipana- ipanganak? Kumbaga po ay kung sa ating henerasyon ay uh, napakapilosopo po. Ano po, kasi matanda na nga naman, paano po maiipasok muli o, o maiipasok sa sinapupunan ng ina? Kaya naman po, mas mahalaga na maunawaan po natin kung ano po ba talaga ang uh, sinabi ni Jesus po sa verse na ito. At sabi rin po dito na, sabi rin po ni Jesus na tandaan mo ang sinasabi kong ito, malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng Espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. So, ito pong verse na ito ay patungkol po sa na ang pagiging born again po ay hindi po siya uh, process o proseso. Hindi rin po siya uh, nakabase po sa ating emotions or attitudes, and hindi rin po siya inherited or namamana. Dahil uh, hindi po ibig sabihin na uh, nakatanggap na ang iyong ama or ina or Christian na ang iyong ama at ina, ay hindi ibig sabihin pagkapanganak mo, Christian ka na din. Or, or uh, ikaw ay totoong nakatanggap na kay Jesus. Kasi po, ang pagiging born again ay uh, nasa sa atin po, individual po, na po kung talagang tinanggap na po natin si Jesus at isinuko na po natin ang ating buhay. <clears throat> Ngayon naman po, ano naman po ang born again? So, pag sinabi po natin yung born again or new birth, ay it is a receiving a new heart and a new nature. So, makibukas nga po tayo sa Ezekiel chapter eleven verse nineteen. Sabi po rito, bibigyan ko sila ng bagong puso at bagong espiritu. Ang masuwayin nilang puso ay papalitan ko ng pusong masunurin. O ibig sabihin po, ang born again po ay Maiibigay po sa atin yung bagong puso. Kung dati pong sobrang tigas ng puso mo, kahit sinong pinakamataas, walang makakapagpalambot dyan. And uh, kahit sobrang uh, hindi ka nakikinig, matigas ang ulo mo, sobrang makasalanan mo, pag tinanggap natin si Jesus at tayo ay naging born again, ay uh, papalitan ito ng Panginoon ng puso na uh, malambot, bagong puso, bagong, may, bagong espiritu, at uh, papalitan niya ng pusong na pagiging masunurin. Dahil nga, nasa atin na din si Jesus. Tinanggap na natin ang Panginoong Hesus ng buong buo, hindi lang sa pangalan, kundi buong buo natin siyang tinanggap. Uh, nagkaroon tayo ng personal na relasyon sa Kanya. Kaya sabi ng Lord ay ang lahat ng mga born again o new birth ay bibigyan niya ng bagong puso at bagong espiritu. And the moment na inilagay natin si Jesus, yung ating faith kay Jesus as our Lord and Savior, uh, madami pong mangyayari sa ating buhay na uh, hindi natin maiisip o hindi natin akalain. Kumbaga po, dating napaka-imposibleng mangyari, biglang magiging posible na lang po, na talagang mapapa-amaze ka sa ginawa ng Lord. Kasi tunay po na ang Panginoon ay awesome. Tunay na ang Panginoon ay dakila sa lahat. Dahil kahit anong gawin po ng tao, hindi niya kayang kontrolin. Hindi niya po kayang uh, kontrolin ang lahat dahil ang Diyos lang po ang makakakontrol sa ating buhay. Ayan po. And uh, ang Panginoon po, binibigyan po tayo ng power. Ano po? Power to live a new and victorious life. Kung dati pong lugmok na lugmok ka na po sa kahirapan, sa uh, problema, sa pagsubok, na parang sa tingin nyo wala po kayong, uh, wala na po kayong makapitan o masandalan. Kapag tinanggap nyo po si Jesus sa buhay nyo at kayo po ay nagpabago na, tinalikuran nyo na po ang mga dati nyong ginagawa, kayo po ay magkakaroon na ng victorious life kasi nasa inyo na po si Jesus. Tinanggap nyo na po ang Panginoon bilang ating tagapagligtas. And also, Uh, may times na nagda-doubt po tayo sa ating mga sarili, nawawalaan po tayo ng pag-asa, and hindi naman po dito natatapos ang lahat. Lagi po nating isipin na kapag nasa atin na si Jesus, tagumpay na po tayo. Ikaw po ay tagumpay na, ako po ay tagumpay na, at tayo po ay tagumpay na because we have Jesus in our life. Minsan nga po, yung iba tinatanong ay, bakit hindi ko pa nakikita yung resulta? Bakit parang walang nangyayari? <clears throat> Pero kapatid, ah, manatili ka sa Panginoon, huwag kang maghinawa. Ah, relax ka lang, kapatid. Every day ay kailangan mong mag-pray and magpasalamat sa Panginoon because um, ito ay power ng God. Ito ang uh, may gagawin ang Panginoon na hindi natin uh, kayang isipin, hindi natin uh, kayang gawin, pero ang Lord, kayang-kaya niya. And kapag na kay Jesus na po tayo, and we belong to Jesus, wala na pong ibang makakalaban sa atin, wala na pong ibang makakatalo sa atin. Kahit natatakot ka po sa kalaban or yung kalaban na hindi natin nakikita, yung bad spirit, ay wala na pong ibang makakatalo sa atin. Dahil po, kapag tayo na kay Jesus, sabi ko nga po, tagumpay na po tayo. And uh, kung babasahin po nga po natin ang buong uh, pahayag, makikita po natin kung ano na po ang, kung ano pong mangyayari sa katapusan. Di ba po? Makikita po natin doon na matatalo si Satan. Si Satan po ay ikukulong at siya po ay matatalo. At ang lahat po ng nakikil- nakakilala sa Panginoong Hesus, tinanggap po siya ng buong buo at, at uh, pinaghari sa kanyang puso ay ang Panginoong Hesus. Tunay nga po na ang lahat ay tagumpay at ang lahat po ay makakasama sa kaharian ng langit. Kaya naman po, bakit po tayo matatakot? Ano po? Kaya po, kung ikaw po ay nagda-doubt, natatakot, huwag po nating isipin dahil may Jesus po tayo sa ating puso. At isa pa po, na ano po yung born again, ang isa pa pong uh, paliwanagan dito, it is a receiving the gift of eternal life. Ito po ay, makibukas po tayo sa First John five verse twelve. Makikita po natin ang verse sa First John five verse twelve.
Sabi po rito sa First John five verse twelve, kung ang anak ng Diyos ay nasa isang tao, mayroon siyang buhay na walang hanggan. Sabi po rito ha, buhay na walang hanggan. Ngunit kung wala sa kanya ang anak ng Diyos, ay wala siyang buhay na walang hanggan. Malinaw na malinaw po na sinabi po rito sa verse First John five verse twelve na kung nasa atin po si Jesus sa ating buhay, tinanggap po natin siya as our Lord and Savior, ay magkakaroon po tayo ng buhay na walang hanggan. Sa buhay na walang hanggan po, wala nang sakit, wala nang pighati, wala nang problema, puro kasiyahan at pagmamahal lang po ang nandoon. And kung wala naman po sa atin ang buhay na walang hanggan, ah, kung wala naman po sa atin si Jesus, ay hindi po tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin po, pag wala tayong buhay na walang hanggan, yun po ay sa hell or sa impyerno. So, kung hindi po nakaka-, kung hindi po nalalaman ng, uh, iba, ang hell at heaven po ay totoo. Kaya kapatid, hanggat maaga pa po, hindi pa po huli ang lahat. Tanggapin po natin si Jesus as our Lord and Savior. And also, uh, sabi po rito ay hindi niya hinayaan na ang kanyang mga anak ay uh, mag-separate, bagkus ay inilalapit tayo. Inilalapit tayo upang mas marami ang makakilala sa Panginoon. At makibukas rin po tayo sa Efeso chapter two verse eight to nine. Yan po, akin pong babasahin ang Efeso two verse eight to nine. Sabi po rito, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito ay kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamali, maipagmamalaki ang sinuman. Ayan po. Amen. Napakaganda po ng verse na ito na dahil po sa kagandahang loob ng Diyos ay tayo po ay naligtas sa pamamagitan po ng ating pananampalataya.
At uh, tandaan po natin palagi na we cannot make ourselves Christians or born again dahil lang sa ating works or sa ating gawa. Hindi po, hindi po ganun. Pe- but by God's grace. Sa kagandahang loob po ng ating Panginoon. Kaya amazing po talaga ang Panginoon. Sobrang uh, dami niyang ginagawa po para sa ating lahat. Sobrang awesome at dakila ng ating Panginoon. Uh, kung, mabab- kung babasahin po natin yung mga verse kanina ay uh, masasabi talaga na awesome ang Panginoon. Ang dami niyang ginagawa para sa ating lahat upang tayo ay makasama sa kaharian niya. And kaya kapatid, kung ikaw ay uh, nahihiya na lumapit sa Panginoon dahil sa dami mong nagagawang kasalanan, kamalian, lagi mong tatandaan na ang Panginoon ay mapagpatawad at bukas palad siyang uh, tumatanggap sa lahat. Tatanggapin ka pa rin niya ng buong buo. At uh, kaya kapatid, ngayon ay talikuran mo na ang mga masasama mong nagagawa, mga dati mong uh, pagkatao. At ngayon nga, kapag tinanggap mo si Jesus, ay ikaw ay bagong nilalang na. And uh, only Jesus can give you a brand new start. Ayan po. Kapag si Jesus po talaga ay tinanggap natin ng buong buo, ay para po tayong uh, bagong silang na bata na excited na excited po sa lahat ng bagay na uh, uh, ibibigay o ipaparanas sa atin ng Panginoon. At kung uh, ikaw gusto mong uh, maranasan ang presensya ng Panginoon, gusto mong uh, makita ang kingdom ng Panginoon, kung gusto mong maligtas at kung gusto mong makapunta sa langit, ang kailangan mong pong gawin ay maging born again. Born again dahil po tatalikuran mo po lahat ng ginagawa mong mali, babaguhin mo po, at ang iluluklok lamang sa puso ay si Jesus. Kapatid, para po sa lahat, believe in Jesus, be born again, and enjoy new life with Him. Being born again po is not a religion. Religion. It is a relationship with God. Ikaw at ang Panginoon lamang po ang nakakaalam ng nasa iyong puso. Kaya accept God, accept Jesus as your Lord and Savior. At ang kaligtasan po ay hindi by partner or hindi po grupo. Ito po ay individual. Kaya kapatid, sinasabi ko po na tanggapin na po natin si Jesus as our Lord Savior, Savior at hindi pa po huli ang lahat. Kaya uh, ngayon po, tayo po ay manalangin. Napakagandang mensahe po ito na talagang ang Panginoon ay awesome sa lahat ng kanyang ginagawa. Mapapawaw ka na lang po talaga sa lahat ng kanyang kayang gawin sa ating buhay. Sige po kapatid, tayo po ay manalangin. Hallelujah Jesus, Hallelujah Lord God. Pinupuri ka po namin, sinasamba at pinasasalamatan. Maraming salamat Panginoon sa salita na iyong ibinaba ngayong araw na ito, Panginoon. Tunay nga Panginoon na uh, sa iyo lamang namin ibinibigay lahat dahil ikaw ang may kontrol ng lahat, Panginoon. Tinatanggap ka po namin bilang Panginoon at Panginoon at Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon. Panginoon, maraming salamat, Panginoon, dahil tinanggap niyo po kami sa kabila ng aming pagkukulang at pagkakasala. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Salamat, Panginoon, sa iyong kagandahang loob na patuloy na ibinibigay niyo po sa amin. Maraming salamat sa pagyakap mo po, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa kapatawaran na binibigay niyo po sa amin sa araw-araw. Tunay nga, Panginoon, na hindi lamang, hindi kami magiging uh, born again, Panginoon, dahil sa aming mga sariling gawa, hindi dahil sa aming sariling karunungan, kundi dahil sa iyong kagandahang loob, Panginoon. We will trust you, Lord. Ang aming pananampalataya ay ibibigay lang namin sa iyo, Panginoon. At ang iluluklok namin sa aming mga puso ay kayo lamang, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, na kami, Lord, ay may panibagong buhay, Panginoon, kapag tinanggap namin kayo. Kami, Panginoon, ay uh, may panibagong uh, color, panibagong identity, Panginoon, dahil tinanggap po namin kayo. Kaya Lord, kami po ay lubos na nagpapasalamat, Panginoon, dahil niligtas mo po kami, Panginoon, sa kapahamakan. Salamat po, Panginoon. Kaya Lord God, sa iyong uh, pagbalik, Panginoon, Isama niyo po kami at patuloy na kami, Lord God, ay mananampalataya sa iyo, Panginoon, hanggang sa iyong pagbalik. Maraming salamat po, Panginoon. Sa iyo po, Lord God, ang kapurihan at pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Thank you po and God bless.